Ano ba itataas nitong singil sa kuryente sa inyo?
Good morning. Oo nga.
Sa Meralco. <laughs> Go, go, Doc Miss Claire.
Opo, no, sir, no, tama kayo. Nag-anunsyo po kami earlier this week na magkakaroon tayo ng pagtaas na 63 centavos kada kilowatt hour sa singil sa
Opo.
Mm.
kuryente. Ngayon po yung buwan ng Agosto.
Mm.
Dahil yan sa mas mahal na mga pass-through charge, particularly yung binabayad po ng Meralco sa grid operator at sa mga supplier natin ng kuryente. So for a typical customer o typical na household na merong konsumong 200 kilowatt hours kada buwan, makakakita po si katumbas yan nung dagdag na 125 pesos sa kanilang kabuoang bill.
Nako, yun pala yun sa kabuuang bill mag ano.
Hmm. Oo nga, maraming aaray po dito, ma'am.
Ay, <laughs> yung aray ba?
Opo, pero maganda naman.
Ano nga ang pag-aray na yan, Ate Precious and Ma'am Claire?
Aray ko, aray ko. Mm.
Dahil ilang porsyento ba?
Opo.
Ang itinaas, opo.
Opo. In terms of percent, we usually announce kung magkano po in centavos yung itinaas. So ito yung binanggit ko kanina na 63 centavos kada kilowatt hour.
Mm.
Pero I would like to take this opportunity na rin po to remind na yung pong bayarin naman natin buwan-buwan, bagamat naaapektuhan yan certainly ng rates, no? Yung anong inaanunsyo natin buwan-buwan,
Mhm.
Opo.
isa din pong factor na on our end, pwede naman nating makontrol ay yung ating konsumo. Kapag ganito pong panahon ng tag-ulan, nakakita naman tayo ng trend, no? Medyo lumalamig na yung panahon, hindi masyadong madalas ginagamit ang aircon at iba pang mga cooling appliances. So may tendency naman po na the other factor na nakakaapekto dito sa bayarin natin buwan-buwan, yung konsumo natin ay bumababa naman po. So somehow, kung bababa po ang konsumo, kahit papano, we're hoping mamamanage naman po yung bayarin buwan-buwan o nitong paparating na buwan.
Mhm. So nakakaapekto rin po ba, ma'am, yung pagtaas o pagbaba ng piso sa dolyar o sa merkado sa pagsingil po natin ng kuryente per kilowatt hour?
Go ahead.
Ako, yes, Miss Precious, particularly sa generation charge, which again, as I mentioned earlier, isa itong pass-through charge.
Mm.
Ibig sabihin, binabayad, hindi ito napupunta sa Meralco, no?
Opo.
Binabayad ito ng Meralco sa mga supplier ng kuryente. So tama kayo, itong nakaraang Agosto, nakita natin yung pinakamahinang antas o yung pinaka worst performance ng peso against the US dollar since the start of the year.
Mm. Mm.
So dahil dyan, nakita natin parang nasa 2 pesos yung halos yung paghina ng piso, no, na nakaapekto yan dun sa cost naman ng ating mga suppliers kasi majority po of their costs ay dollar denominated o nakapresyo sa dolyar. So kaya anumang paggalaw dito sa foreign currency, particularly kapag humihina ang piso kontra dolyar, naaapektuhan po niyan yung mga singil nila. So ito po yung actually isa sa mga factors kung bakit tumaas yung generation charge, particularly yung singil ng ating mga independent power producers na 99% ng costs nila dollar denominated.